Kabayan, kumuha siya ng flag sa bag, binigay kay Carlos Yulo.
No, he's not allowed to go with the flag, but
Diba? Pero ang sabi ng ano, ang sabi ng babae na nasa sa na nasa background na hindi daw allowed magdala ng flag si Carlos Yulo. Pero pinaglalaban ng babae na kung saan yung uh, kung, yung babaeng sumalubong at uh, niyakap si Carlos Yulo, bakit daw di pwede? Eh, pwede naman daw. At saka nanalo naman daw si Carlos Yulo. Panoorin. Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay may pag-uusapan tayong issue pantungkol kay Carlos Yulo. So si Carlos Yulo ay nanalo sa Paris Olympics sa gold. So may ginto nang nakuha si Kaloy o si Carlos Yulo. Congratulations. Pero mayroon akong issue uh, nakita na parang uh, hindi kinuha or hindi pinadala ng isang staff yung flag na supposed to be dadalhin ni Carlos Yulo para iwagayway yung ang ang ano ang Philippine flag. Kasi proud na proud si Carlos Yulo, di ba? Kasi usually yung ganun naman talaga, di ba? Pag once nanalo yung mga tao, yung nananalo yung mga athlete, pwede lang dalhin yung flag para i- iwagayway nila para at least man lang, di ba? Uh, proud na proud sila sa bansa or proud na proud sila sa sarili nila na, na nagawa nila yung ganung uh, achievement para sa kanilang bayan. So panoorin natin ito mga kautala. Yan. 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 So may isang babae, hinag si Carlos Yulo.
Very good.
Again, congratulations kay Carlos Yulo. Yan. Tapos may isang kabayan, may isang Pinoy.
because they are waiting for the ceremony.
Tapos si kabayan, kumuha siya ng flag sa bag, binigay kay Carlos Yulo.
No, he's not allowed to go with the flag, but
Diba? Pero ang sabi ng ano, ang sabi ng babae na nasa sa na nasa background na hindi daw allowed magdala ng flag si Carlos Yulo. Pero pinaglalaban ng babae na kung saan yung uh, kung, yung babaeng sumalubong at uh, niyakap si Carlos Yulo, bakit daw di pwede? Eh, pwede naman daw. At saka nanalo naman daw si Carlos Yulo. Panoorin natin to. Uh, balikan natin. So kinuha yung flag, binigay kay Carlos Yulo.
no, he's not allowed to go with the flag.
Ang sabi niya, hindi daw siya allowed.
You can use it, but no.
Parang, but this, ano, itong babaeng ito na, ano, na, na yumakap kay Carlos Yulo, disagree, parang, parang pumalag, 'di ba? Parang pumalag siya, bakit di daw pwedeng magdala ng flag? So kinausap niya yung babae.
So, binalik yung flag, kinuha yung flag ng Pilipinas. Di ba? Balik natin ulit doon sa ano. Sa kinuha yung flag, ha.
For the ceremony.
Di ba? Yan, kinuha yung flag. Binigay kay Carlos Yulo.
No, she, he's not allowed to go with the flag, but yeah, for now you can use it, but no.
O, di ba? Parang pinaglaban ng babae na bakit di pwedeng magdala ng flag. Parang dis- disagree yung babae. Yun, kinuha yung flag kay Carlos Yulo. Di ba? So, sayang, sayang naman talaga na dapat uh, madal- nadala ni Carlos Yulo yung flag na kung saan ay gagawaran siya ng gold. Kumbaga dala-dala niya yung uh, flag ng Pilipinas. Kasi ganun talaga ang Olympics, di ba? Habang uh, inaano sila, habang tumataas yung flag, meron din silang dalang flag na kung anong bansa yung nire-represent mo. So, siguro ganun talaga ang, ang patakaran ng Paris uh, Olympic Committee or yung rules nila. So, wala tayong magagawa dun. Pero sayang, sayang, sayang talaga na moment talaga na maiwagayway din ni, ni Carlos Yulo yung Philippine flag habang iniwa, habang alam yung ginagawa rin siya ng ginto. So, ano masasabi niyo sa video ito? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.